Okay. Partner ko to sa beer na nabili ko. Magpapainit tayo. Curry. Sa Japan lang meron yan, curry. Curry cup noodles. Ay, mali. Buisit. Ayun, di ba? Okay. Yung kagandahan dito sa mga pamilya ng Japan dahil pag bumili ka, gusto mong kainin kagad, may mainit na tubig na. Naka pa nakakita niya. Di ba? Joe?
Ah.
May mainit na tubig na. Tapos may microwave pa. Para ka lang din nasa bahay niya.
Initin mo yung tinapay.
Oh, partner mo yung tinapay.
Initin mo ton.
Ay, initin pala. Oh. Baka mamaya masunog yun.
<laughs> Masunog yung gagi.
Tama na yan. <laughs>
<laughs>